Direk, ano pong script ngayon sa workshop?
Ah. Gusto ko ng libro.
Ganon?
Oh, gusto mo ng libro, di ba? Gusto mo yung makapal na libro. O, game.
Ah, gusto ko ng libro! Gusto ko ng makapal na libro! Gusto ko ng libro! Yung makapal na libro! Yung wala yung pangalan ko doon!
Higher.
Yung wala yung pangalan ko doon!
Lakasan mo pa.
Gusto ko ng libro!
Galit na galit.
Gusto ko na...
Gigil na gigil.
Wala yung pangalan ko doon! Gusto ko na...
Gigil na gigil.
Direk, bakit naman yan yung ano, linya?
Ano? Inang libro.
Meron po ako ditong 2023 GAA, Mr. Chairman. 2023 GAA. Sabi po niya doon sa hearing, Mr. Chairman, nasa GAA daw po. He was under oath when he said it. Binasa ko po lahat to, Mr. Chairman. Actually, nagpunta pa ho ako sa 2024 tsaka 2022.
Actually, he mentioned 2023, hindi ba?
Opo, tama po kayo, Mr. Chairman. So, mamaya habang break po tayo, at I will not, I wanted to appeal sana to my dear colleagues if I can ask questions dahil grabe ho yung ginawa sa atin. Pero, Mr. Chairman,
Meron ka naman dito kasi last kang dumating, so you're number 13 after Senator Gatchalian, Senator De La Rosa, and then ikaw na.
opo, Mr.
So after lunch, after our lunch break, you can have your time.
Chairman. Yes, Mr. Chairman, Mr. Chairman, just to point out, Mr.
Ah, Senator Go pa pala.
Chairman, just to point out po, Mr. Chairman, a few seconds lang. Mr. Chairman, ito yung 2023. Pwede ho ba ibigay natin kay Bryce ngayon, Mr. Chairman? Hanapin niya po dito yung sinasabi niya doon sa House na nandito yung binabanggit niya na may flood control project si Joel Villanueva. If we can, Mr. Chairman.
O ayan mga batang helmet, sabi nga ni Mr. Villanueva, wala dito sa makapal na libro na to ng GAA yung pangalan daw niya.
Andyan sa makapal na mukha.
Wala sa makapal na mukha, wala sa makapal na libro, pero sa makapal na mukha. Pero ito nga mga batang helmet, sinabi nga kanina sa Senate hearing, Bichuga na wala nga daw dun sa GAA.
Ah.
Sabi naman ni Senator Ping, yung ang inaano nito si Mr.
Mm. Mm.
Bryce about dun sa ano ni Mr. Villanueva.
Mm.
Pero, saan program funds? Oh, nandun?
Nasa?
Unprogrammed funds.
Walang program?
Eh, di ba nga, pag unprogrammed, hindi talaga siya naka-pattern dun sa program or wala talagang programang ganon. Parang unpredictable.
Ah.
Unprogrammed funds eh. Yung parang bigla na lang naisip, ipinasok.
Ay, parang singit.
Andun yata si Wawaw. Parang andun yata si Wawaw. Wawaw!
Wow, <laughs> wow talaga.
Wow.
<laughs>
<laughs> Si Wawaw. Parang nandun din yata sa project na yun.
Ah, nandun din.
Eto nga mga kabatang helmet, nakakaloka lang sila pala libro dun, no? Pero yung kay Mr. Jinggoy, parang napatunayan daw nandun sa yung insertion, nandun daw sa GAA ng 2020.
Ano?
Oo. Sabi, nandun daw eh, kasi nag-ano sila, nag-imbestiga.
Napatunayan? Hindi na siya safe.
I mean, hindi naman talaga siya safe yata. <laughs> Pero eto, good vibes na tayo kasi ang gulo-gulo na talaga sa Senate eh.
Hala.
Gulo-gulo ng mga hearing.
Hmm.
Dito tayo sa Naga.
Maray na aga saindo gabos, ang sakuyang pagtaong galang sa mga city officials na yaon digdi, di ko na po pagsasaro-saroon. Si gabos na mga nagpartisipar ngunya na aga, maray na aga saindo. Ako lang po, si mga bakong taga-Naga, sa pangaran kang bilog na syudad ning Naga, wini-welcome mi kamo digdi sa satuyang po sa mga deboto ni Ina, welcome to Naga City. Mabalos na maray sa pagpartisipar para sa gabos na participating units ngunya na aga. Mag-ugma po kita, i-enjoy ta ang mga parada hanggang sa aga. Sa liwat, happy fiesta saindo gabos. Viva Nuestra Señora de Peñafrancia.
O diba? Sa Naga, chill-chill lang talaga sila Mayor Leni. Lalo na yung fiesta, no? Sineselebrate pa rin mga...
Oo, si Mayora naman, oh.
Iba talaga. Ganyan talaga kasi kapag malinis.
Oh, walang ginagawang ah, walang mga binabalak na ah, wala, ganyan.
Kapag katiwalian. Walang ginagawang katiwalaan. Korupsyon, walang ganyan, walang ganyan eh. Talaga may transparency, good governance, and accountability.
No.
O diba? Ang saya-saya, chill-chill lang.
Oh. Oh, saya-saya.
Parang may iba talagang dimension doon sa Naga, no?
Oh, no.
Pag lumabas ka ng Naga, Diyos ko, ayan na naman, ang hirap na naman ng buhay.
Parang eto maalala mo na naman, 'di ka naman makabili ng gusto mong ulam.
Tatampalin ka na naman ng katotohanan na ang daming magnanakaw. Pero pag pumasok ka sa Naga, talagang parang alam mo yun, yung safe place, safe zone, talagang chill-chill lang.
Dun na lang tayo sa Naga.
Oh, lumipat na tayong lahat sa Naga. Pero ayun nga mga kabatang helmet, comment nyo na dyan kung ano masasabi nyo regarding naman sa naganap na hearing ngayon na may makapal na libro!
Oh.
Hanapin daw yung pangalan niya. Eh, paano pala mahanap yung pangalan niya? Nandun pala sa unprogrammed niya.
Ay, wala diyan.
Pero nakakairita lang talaga dun sa mga tao na pilit pa rin, dinedenay kahit yung laki ng kanilang katawan at ng tiyan, eh kita-kita naman sa picture.
Ay, may tiyan?
Dinedenay pa na baka daw hindi siya yon or pwedeng siya daw yon. Eh, nung pinakita na yung whole body, medyo pa, hindi lang yung tiyan.
Oh, oh.
Ay, siya nga talaga nandun.
Ay, okey ka ba diyan?
Kakaloka. Ang kakapal talaga ng mga pestiles nyo. Ha?
Ibang klaseng mga face.
Ninakaw nyo ang kaban ng bayan. Ninakaw nyo yung perang pinaghirapan namin.
Mm.
Diba? Oh, tayo.
Tayo, 'di ba?
So, ano na ang gagawin natin mga batang helmet? Kita-kits na.
Trabaho ulit.
Magtrabaho ulit, pero kita-kits sa September 21. O, basta stay happy, stay healthy, stay safe. As always, sabi ko sa buhay niyo, helmet din mo, keeps getting better every day. God bless everyone. Bye! Kay Lenny. Kay Lenny! Ay! <laughs> Kay Leni tayo!
Kay Leni tayo!
Yung isa pang pagkabanggit mo sa kanilang dalawa, yung 10:40 a.m. do sa House hearing ng September 9, di ba? September 9. Okay.
Opo.
Sinasabi mo, nagbaba si Senator Estrada ng 355. Si Senator Villanueva nagbaba ng 600 million.
Yes po, Your Honor. Yes po, pero hindi po 2025 yun kay Senator Joel po, hindi po.
Okay, first, hindi, 600 million sabi mo eh.
Ah, opo, pero I mean, hindi po siya 2025.
Okay, we checked with the GAA, no? Yung kay Senator Villanueva, in fairness to him, hindi namin makita sa GAA yung mga enumeration mo o yung enumerated list of projects. As para Senator Jinggoy, nakita namin talaga yung seven items kasi item for item, chinek namin, nagtugma do sa sinabi mo. But in fairness to Senator Villanueva, unless you modify the list that you enumerated at tumama do sa aming chinecheck, then we will also hold him into account.